Enormous, instantaneous.
Eh, wa- wala pa dito yun. Pinsan ko eh. Nas, walang pasok ko nun eh. Wala pa ba nun eh? Ay, walang pasok sa meron yan,
Ay, ito yung pera.
Ah, ah, open na natin.
ma'am. Basta dito lang yan, ma'am. Beto na yan.
Oh, sige, open mo na.
Hindi namin alam eh.
Tara.
M C, ano lang.
Para makita nyo na. Yan, pang ilang sahod niya yan? Pangalawa na. Yung, yung una nasa tinotal ko eh. Sa fifteen K. Di na.
Ay, shoutout sa mga ano dito, ang babait, oh.
Shout out, boss.
Ang babait, lalo na pagtulog.
Hmm? Vlogger rin si ano.
Shoutout. Napakababait, lalo na pagtulog.
<laughs>
Mawala ballpen ko ah. Nalaglag ata ah.
Ano yun sa TikTok, sa Facebook, lahat? YouTube, no? Sa Facebook meron meron.
Sa, sa Facebook, wala. Mahina sa Facebook.
May na YouTube talaga, no?
Facebook, sintabo lang.
Nagla-live. Araw-araw nagla-live.
Ang daming pera ni Joey, pautang.
<laughs>
Ayan, katas-katas ng ano?
Tapos ng YouTube.
Katas ng YouTube. Oh.
Sana all.
Sana all. Ayan, wala ballpen.
Isipan ko rin yan. Huwag ka na mag-isip. <laughs>
Parang maisip eh, no?
Wala pala, no?
Ano, nalaglag na lang.
Ito, ano to?
Dali lang.
Sige.
Nalaglag yata ballpen ko. Ay, ayun pala. Ito talaga. Bago na naman.
Eh, pag bibili kayo ng cellphone, dito po, oh.
Hmm, Salman.
Sa Zabarte Mall.
Mobile care, sir.
Oh, yan. Napakaganda ng ano dito, oh, manager, oh.
Manager na.
<laughs>
Hindi lang anghel kasi.
Oh. <laughs>
Yeah, ayos mo na lang para gamitin ko na lang.
Oo, set up ko na para gamitin mo na lang.
Sino, te? Sino ba ba kumuha sa'yo?
Ah, yung pala yung manager, oh. Yun, oh.
<laughs>
Kailangan may takip, eh.
<laughs>
Vlogger rin si ano, boss.
Hello po. Yes po.
Ah, shout out, shout out sa mga magaganda.
Hello po, lahat po.
Kay Kuya Neil.
Oy, andito si Sir. Kasama na natin to si Sir, oh.
<laughs>
Shout out sa kaibigan kong pulis na mabait, tapat.
Hi po, magandang hapon sa inyong lahat.
Tapat sa ta lalo na pagtanghali. <laughs>
Uy, tayo makita daw.
Ayun.
Thank you, ah.